Mahirap man ang mahiwalay sa aming pamilya upang makikipagsapalaran sa ibang bansa na di alam kung ano ang kapalaran para lang kumita ng perang pantustos sa kanila. Ang lahat ay gagawin at kinakaya. Mahirap talaga na mangibang bansa. Para sa kwarta, ang pamilya'y handang iwan dahil sa isipay nakatatak ang kanilang kinabukasan. At sa pamilyang sa'yo'y umaasa, pagod at ang hirap ay kayang tiisin. Para sa pamilya ay may ipakain, tinitipid ang sarili hanggat kaya upang sa Pinas ay makapagpadala. Mga OFW, mga Pinoy na dapat ipagmalaki sa buong mundo. Mga kapwa nating mga Pilipino na nagtatrabaho sa iba't ibang panig ng mundo. Sa mga kapwa ko OFW, saludo ako sa inyong tapang, sipag at tiyaga, sakripisyong wagas para sa pamilyang naiwan sa Pinas.